Ayun, ito na yung motor natin. Ayan. Ang daming ano. Ang daming ticket. Ayan, no. Wala na yung sapin. Lumipad na yung sapin niya. Ayan. Daming ticket nakalagay dito. Oh. Ilan na to? Isa, dalawa, tatlo. Bili muna tayo ng tubig. Bili po muna tayo ng tubig rito. Sana kung may barya tayo rito. Sana may barya. Yun, meron. Ang tubig. May pure water, 25. 25 yung price. Ayan. Kasi may barya tayo rito. Kasi hindi pwede yung papel dito. Number 3. Okay mo lang, number 3. May baon tayong tubig pag nasa bus po tayo. Ayan, at papunta na po tayo doon sa may bus station. Pero doon muna tayo sa bus station. At maghintay muna tayo doon hanggang hindi nakarating sa waiting area po, sa waiting area ng mga eroplano si Mrs. Hindi po muna tayo aalis. Yan, dito po yung mga sakayan ng bus papunta sa mga city. Kung saan mo gustong bumaba. Mga city, Taichung, sa Tainan, meron din Tainan. Sa may Taoyuan, yan yung mga ganyan, Hsinchu, dito po yung mga babahan nila. Basta sa mga city, sa Taipei, yan meron din po dito. Ayan, bus. Bus to city.
Do not press trolley handle while the walkway is moving. Press the handle.
Ay, meron palang ano dito, 7-Eleven. Dapat dito na tayo bumili ng tubig at merienda. Ayan, dito po yung mga sakayan ng mga bus. Dito sa labas, tapos dito yung mga ticket. Dito ka bibili ng ticket.
Tingnan natin dito. Baguio, Taipei, Taoyuan. Hanapin natin Taichung. Oh. 9:20. Anong oras na? 9:20 yung Taichung. 52. Oh, 20 minutes na lang. Yan, siguro naman andun na sa waiting area ng eroplano si Mrs. 9:20. Baka magme-message na yung mamaya yan. Yan, 9:20 po yung sakayan. Dahil lang po natin mga 10 minutes bago tayo bumili ng ticket. Ito lang yung bilihan ng mga ticket mga kabady. Yeah. At ayun, at nag-message na si Mrs. At nandun na daw sa waiting area ng eroplano. At ngayon, bibili na po tayo ng ticket. Sure na tayo na hindi na siya maano doon. Sure na makakasakay na siya ng eroplano. Hello. Taichung.
Yeah, buy ticket.
Dito pala. Taichung.
9:20 next bus, okay?
Okay.
300.
9:20. 350. Yan, 9:20 para makapagpahinga pa tayo sa bus. Mas maganda yung bus na sasakyan.
Over there, outside number 6.
Number 6. Ayan, number 6 daw po yung bus. Doon banda. Ayun, 350 po yung binayaran natin. Ayan. 350. 350. Taoyuan Airport to Taichung. Yan, naghintay tayo dun. 9:20, number 6 daw. Pipila tayo dito sigurado. Ayun. Ito yung number 6 na sinasabi, pa-Taichung. Yan, dito po tayo sasakay mamaya. Hintayin lang po natin yung bus dito at sasakay na po tayo. Yan, dito lang muna tayo sa tabi. At maghintay tayo dito hanggang sa dumating yung bus dito.
Yan, at sana safe makarating si Mrs. sa bahay. Sa airport doon at sa bahay. At siyempre, pati ako, safe sana makarating sa dorm. Yan, mamaya, update ko po ulit kayo kapag nandito na po yung bus. Papahinga lang po muna tayo saglit dito habang hinintay natin yung bus dito. At paparating na yung bus natin na sasakyan. Nandito sa ano, 9:20, dito na yon. 7 minutes, andito na yun. Ayan, may nakapila na rin po sa sasakyan natin. Hila lang po yung nakapila. Ayan, at pipila na rin po tayo para makasakay na rin tayo kaagad. Ito lang po yung pila, number 6. Dito magpa-park yung bus na sasakyan natin. Yan, dyan. Number 6. Taichung. Yan po yung ano, number ng bus. 1860. Dito na yun. 6 minutes. Yun, nandito na po yung bus na sasakyan natin. Ibigay lang natin tong ticket. Tapos makasakay na tayo.
台中，没关系，没关系，我在弄啊，你贴了吗？还没贴哈，等我一下哈，等我一下哈。
Yan, at sasakay na po tayo. Kukunin lang yung ticket natin.
到台 中哪里下车？民主路口哈，贴这里好不好？Hello，这是一个大嘴鸟呀，有一份大嘴鸟呀。
啊，对，一个是No, like only this one. Okay, seat number is 8.
好，票 给小姐上车了，啊，
Okay, go.
Number 8.
这个给您，好来下车用这个礼哈。
Ayun, number 8 yung ano natin, upuan. Seat number 8. 8, 8, 8, number 8. Ito, number 8.
Dito tayo, seat number 8. Dito tayo ang pwesto. Hindi ka kasi yung bag natin sa taas. Kaya dito lang yan sa tabi. Yan, hintayin lang natin umalis to at babiyahe na tayo. Ayun, at paalis na po yung bus. Ayan. Sa susunod ulit, babalik tayo dito sa airport. At magsusundo tayo ulit dito. Susunod o tayo yung magbabakasyon sa Pilipinas. Yan, ilan lang po yung mga nakasakay dito. Konti lang. Yan, at mamaya po, update ko po kayo kapag nandun na tayo sa babaan nito. Yan. Yan yung mga luggage. Doon nila sinasakay yung mga luggage. Ayan.
Pre, balik na ako.
Ayan o, doon nakasakay yung mga luggage.
Mm. Ito. Pa, ano na, pabalik na ako, babalik na Peter. Ano balita? Ngayon lang puyat eh. Sa bus. Mm. Babalik na si Peter Genesis. Ikaw na lang.
May mga sasakay din dito sa Terminal 2.
Benta mo na sa akin.
Ito yung Terminal 2.
40,000. Benta mo na sa akin. 40,000.
Terminal 1 yung sinakyan ko kanina. Ngayon Terminal 2, may sasakay din dito.
Nakita mo na yung motor ko? Oo. Tawag ako. Ha? Oo, siyempre.
Ayun, malapit na po tayo. Yan, ilang minuto na lang at makakababa na po tayo. Malapit na malapit na po tayo. Bali, ano rin, umabot ng 2 oras at kalahati yung biyahe natin na nakasakay sa bus. Ano? Ayun, nandito na po tayo. Bababa na po tayo. Grabe. 2 oras at kalahati rin. Yeah. Ang biyahe. Ah, sumakit. Ayun mga kabady, at pupunta natin yung motor kung ano na nangyari sa motor natin. Pinark ko lang sa ano, sa may ano, parang ganito. Ayan, ganyan yung pagka-park niya. Pupuntahan natin doon. Tatawid tayo rito. Layo ng biyahe. Tawid tayo rito. 9:20 tayo umalis doon. 7:53 na. Ayan, 2 oras at kalahati yung biyahe simula sa airport. Mula dito sa Taichung. Tawid tayo rito mga kabady.
Yeah. At bibili rin tayo ng internet dito sa mga store dito. Mga bilihan ng mga pagkain, mga gamit sa katawan, dito sa may RJ Mart. Doon po tayo bibili ng internet. Ayun mga kabady. Ayun, ito na yung motor natin. Ayan. <laughs> Daming ano. Ang daming ticket. Ayan, no. Wala na yung sapin. Lumipad na yung sapin niya. Ayan. Daming ticket nakalagay dito, oh. Ilan na to? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong ticket na. Tatlong ticket na yung babayaran natin sa 7-Eleven mamaya. Babayaran natin mamaya. Pero bili muna tayo ng ano dito, internet. Iwan muna natin dyan yung gamit natin. Dito lang yung bilihan ng internet. RJ Mart. <laughs> Ang dami ng tickets. Pero mura lang yung ticket na yun mga buddy kasi nasa tamang parkingan naman tayo. Mga 60, ganun. Ay. Yung mga bilihan ng mga chocolate dito. Yan, mga chocolate. Ang dami rito. Bili po tayo ng ano, internet natin para may magamit tayo.
Without you, for you, I love you.
This one?
Love you. Can I po anong ano, internet?
Anong internet?
IF po.
IF.
Yung for...
Ganito lang yung IF namin may internet.
Ah, sige, ano lang.
Okay.
Magkano yan to?
589.
589. Ayun, 589 po dito. Ay, eh.
Shish.
Kasi, ayun, 589 po dito. Samantalang doon sa airport eh 1,000. Kaya dito na po tayo bumili, mas mura. Ayan, at pauwi na po tayo. Ito na si Kabady. <laughs> Nakatatlong ticket siya ngayon. Ayan. Tatlong ticket. Ayan mga kabady, tuwi na po tayo. Bibiyahe na tayo papunta sa dorm natin. Ayan. Sana safe po tayo makarating. Paandarin natin kung gagana pa. Kasi ilang days din. 8 days or 7 days na-stuck dito. Dito ko pinark. May basura nilagay dito. Oh. Tingnan po natin kung gagana. Testing. Ayun. Nagana pa rin. Yan, swerte po tayo at okay pa yung motor natin. Hindi siguro umulan dito kaya hindi nabasa yung sa loob ng makina niya. Ayan, at halis na po tayo. Diretso na tayo sa dorm. Ayun mga kabady, at andito na po tayo sa dorm. At bumili ako ng pagkain. Ayan.
Yung pagkain sa karinderya ng Filipino store. Yan, at safe tayo nakauwi. Si Mrs. Nag-message na din kanina na nakarating na rin siya doon sa airport sa Pilipinas. Naka ano na siya. Nakababa na siya. Yan, at bumili po tayo ng pagkain para makakain tayo. Lunch yung ano natin, pangalawang kain natin. Yan, salamat sa pagkain. Yan, kain po tayo. Subo po para sa inyo. Ang sarap. Yan, at sa susunod ulit yung pagbakasyon nila dito. Baka sa susunod, kasama na si Rain. Pag mahaba yung mga day off namin dito, yan, pwede sila magbakasyon dito. Kain po, kain. Kain po, kain. Wala po kasi kaming dalang kiluhan, kaya ayun, di namin alam kung ilang kilo yun. Sumobra pala sa kilo. Kaya magbayad na lang si Mrs. para hindi na magtanggal, para hindi na tanggalin yung iba.
Tapos na yung bakasyon natin at bukas papasok na po tayo. Haba-habang bakasyon. Enjoy naman tayo. Kasama si Mrs. Susunod, balikan na naman tayo. Fishing. Kasama yung mga pogi. Ayan mga kabady, at hanggang sa susunod po ulit na mga vlog namin. At maraming maraming salamat po sa patuloy po na nanonood sa amin sa mga vlog po namin. At mag-ingat po kayo palagi and God bless po. Bye bye po.